Yun oh. Problema natin sa ano mga paps, ayaw umandar. <laughs> Ito, pakita ko sa inyo. Pag nangyari sa inyo din mga paps, share ko sa inyo kung paano gagawin nyo ha. Gaya nito oh. Ayan na, andito na yung ano natin, remote. Ngayon, ayaw talaga siyang ma-on. Ayan oh. Mm. Mm. Ilang pindot na ako. Mm. Ayan, ayaw niya talagang ma-on. Tapos dito, tingnan nyo, dapat dito dapat kasi yung nagbi-blink na yung green. Ayan, nagbi-blink naman yung green, oh, di ba? Ayan oh. Oh. Ibig sabihin niyan, dapat mag-on na siya. Pero ito, ayaw niya talaga. Oh. Ayan, oh. Sa mga naka, ano dyan, mga naka-keyless lahat, no? A D V one sixty, N MAX, Aerox, sa mga naka-keyless. Ayan, share ko sa inyo to. Para may matutulong kayo kahit papaano dito. Ayaw niya talaga, oh. Kanina pa ako dito. Anong oras na? Imbis maghahatid ako kay misis, <laughs> hindi na, nag-tricycle na si misis. <laughs> Kasi sabi ko, ayusin ko muna to. Ayan, oh. Okay, umpisa natin. Game! Siyempre, unang-una, uh, basic-basic tayo. Kailangan mabuksan natin tong upuan. Ngayon, para mabuksan yan, dito lang yan mga paps. Ito yung emergency key nyo. Sa mga nalulobat. Ito. <clears throat> Buksan nyo yung gilid. Ayan sa atin, di ba? Nilagyan ko ng ano, ito. Para pag ninanakaw, kahit pa paano mahirapan siya, <laughs> may tali. Tapos ito, sakto yan dyan. Ayan, ito. Salpak natin. Hmm, tapos pakanan nyo lang. Pakanan nyo lang yan, yung bumukas na. Ito. Ah, di ba? Tapos syempre, paano ba ito ilalagay ko yung camera? Check natin yung battery. So dito ako magdududa. Dahil kahit pa paano, three years na to. Ito sa battery. Check natin yung voltahe ng battery. Ganito lang din gawin yung mga paps. Sa mga Aerox N MAX naman, mayroon naman yung emergency key, no? Pagka nalulobat din gaya nito. Malamang lobat to. Yung ilaw, lagyan natin ilaw. Dilim eh. Yan, para makita nyo. twelve volts. Wala, lobat din yung ano ko. Tayo tayo dyan.
Eh. <laughs> Lobat din yung <laughs> tester. Walang dyan. Kuha tayo ng ano, yung isang tester natin. O, ito. Lagay natin sa negative. Kuha kayo ng tester ganito mga paps. Para ano, may pang check din kayo sa mga ano, kahit papaano, may pang troubleshoot. Nasa Lazada lang to. Ayan, order nyo lang. Tester, test light. Tapos meron na tong bolts na lalabas dyan. Hmm. Ilan? twelve point five ba? twelve point five oh. Lakas naman ah. Ba't ganun ayaw niya mag-on? Ulitin nga natin. Hmm? Lakas yung battery. Ayaw. Ayan. Malakas yung battery. Check natin fuses. Baka naman merong bumigay dito sa fuse. Isa-isahin na lang natin. Ayan, meron. Meron. So, kompleto siya, no? Kompleto naman siya. Tapos, malakas yung twelve point, oh, ayan, twelve point four, malakas yan. So, wala na tayong ibang pagdududahan. <laughs> Mali yung duda natin na yung, yung battery dito. Malakas pa siya eh. Wala nang iba yung mga paps. Eto. Sa remote. Malamang. Eh, yung bat, ito, battery nito. Yan, battery nito ang remote. Ayun, oh, ayaw talaga oh. May video ko nito nasa Aerox naman yun, ano, na ano. So, yan, samahan nyo mga, bili muna tayo ng ano, ito, battery sa remote, ha. Bumibili lang naman ako sa may ano eh, sa may uh, nagagawa ng mga relo, mga watch repair. Ito na ako bumibili kasi magaganda yung battery na nagpapatatagal yung mga Maxell. Ayan, oh, ayaw niya talaga oh. Hmm? Hmm? So tara, bili muna tayo ng ano, battery nito. Ito lang ano, hindi ko pa naman pinagdudahan to. Malamang ito eh, kasi buo yung fuses, buo yung malakas yung battery, twelve point five eh. Malamang wala nang iba, kundi ito na. Okay, tara tara tara, bili muna tayo nito. Yan oh, so nandito tayo ngayon sa ito.
Balik Quirino Highway ito. Ayan yung P N B. Palit tayo ng battery. Bale, mag two fifty na. Mas maganda kasi sa kanila mga paps dahil ano, ayan oh, sila na rin magkakabit. Hindi na tayo magsungkit-sungkit pa. two fifty oh, kasama na yung kabit. Oh, di ba? Mura na rin. Sa mga watch repair, yan. Pwede yan sila. Meron yan. Tapos yung ano, brand Maxell. Oh, magandang klase na rin yan. Tara, testing natin yan. Pagbalik. Bale, linisin yung ano na. Yung mga terminal. Ah, yung mga sa contact. Para sure ball na malakas yung contact. Hanapin nyo na to dito mga paps pag uh, magpapalit din kayo ng battery. Aerox, N MAX, A D V, mga nakakiles. Along Quirino Highway lang. Yan oh. So, napalitan na yung battery mga paps. Ito. So, testing natin. Ayan. Sana okay na. Ayun oh. Oh, di ba? One click na. Umi-, umilaw agad oh. Tsaka tumunog na. Oh. Di ba? Ulit natin, ulit. Di ba nung nakaraan ayaw talaga. Hantayin natin mamatay yung ano, susi. Patay ka na, patay ka na. Tagal naman mamatay.
Layo mo yung susi.
Hindi, mamamatay din naman yan. Ayan. So, patay na. Testing ulit natin. Pangalawang try. Ayun, no? So, hindi na talaga mahirap siyang paandarin, no? So, ganun lang mga paps, no? Pag mag-troubleshoot kayo, paandarin natin. Ito, ito. Okay, hawak. Ayan. Problema. Ang problema, bakit ganyan? Namilaw pa rin yung battery. Walang dyan naman, no? Eh, twelve point five yan. Hindi, malamig pa eh.
Hindi, baka kulang yung ano, charge yung battery mo.
Hindi, twelve point five yan eh. Patayin natin. Pandar ulit. Padiin ako, babe. Ayun, wala na.
Reset lang.
Yan. Yan, wala na. So, baka nag-ano lang siya, nagsumbong lang siya, no, no? Nagsumbong lang siya sa computer na bago na to, sa receiver niya, no? Bago na yung battery. So, ayun mga paps, no, ganun lang. Pagka ganun din sa inyo na hindi wala man lang ka-reaction-reaction. So, ano mga paps? Tayo na natin. Ganun lang mga paps, no? Bali, sana may nakuha kayo kahit konti, no? Nasa senior natin video. Adios!
Forget what they doing, keep on.